Wala, anong klaseng isda nito? Parang sa isang, ano, dalawang mata diretso or nawingin lang. Yung sa gilid niya puti. Ngayon lang ako nakakita ng isda na ganito. Magkaiba. Magkaiba yung ano. At saka ito, malaman siya, masarap to iprito or ipaksiw. Parang sa Pinas na sa ano lang to, sa yung sa ilalim ng lupa na may mga tubig. Pantat, ganun. Marami guys, may dala na naman siya isda ito. Kakainis linisan kasi ang daming kaliskis. Kunti lang naman yung laman, daming buto. At saka may parang may ano, may parang may ano siya. Parang bangus. Ayan siya. Lalagay ko to sa iba't ibang cellophane. Ayan ito. Iba-iba siya. Ay, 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 ay. Slide kayo. Tapos lalagay natin dito sa freezer. Oh!